Hello, mga lods, dito na po tayo sa ano, binalikan po natin yung nakita natin makakain na ano, hindi natin nakuha nung isang araw. Oo. Eh, umulan kahapon, kaya ngayon lang namin binalikan. Kahapon pa yun. Ah, ano yun? Dito, dito. Naliligaw na tuloy ako. Oh. Okay. Po. Ito. Ayan. Ayan. Oo. Ayan. Mag-comment lang po kung anong tawag sa inyo dito. Sakto, hapon. Merienda. Papalaman namin tinapay. Yan. Oh. Pagka nireregari ko to, anong naiisip nyo? Oh, yan oh. Ayan oh. Oh. Kayo mga kalalakihan, ano naiisip nyo kung niraragari ko to? Yan. Ayan. Ayan. Gawin namin, papalaman namin sa tinapay. Yan. Yan. Po. Oo. Ha. Oo, hindi natin na mauubos to. Ito. Yan, yan. Ito. Ito po. O, babalikin ko po kayo mamaya. Abang-abang lang po kayo at lulutuin lang po namin to. Ayan. Sobra na po kasi sa amin ito. Ang merienda. Tapos sakto, kape. Okay. Love you. Mga lods, hiwain po natin ng malilipis lang. Yan. Kasi piprito natin. Kasi pagka naprito po to, nilipis. Yan. Yan. Papalaman po natin yan. Ayan po.
Sa tinapay.
Tinapay, masarap po itong kainin mo ngayong ulan. Yan. Yan. Ah. Tumunan po natin kasi medyo, ano po. Yan. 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 Shout out po sa nakakaalam nito. Kung anong tawag sa probinsya niyo ito. Pakishare na rin po itong video na to kung para kung malaman namin kung saan makakarating. Oh. Oh. Ito po sa probinsya talaga. Kahit dito lang po tayo sa pulot-pulot lang. Ano, wala tayong matututunan at makakain.
Mga lods, abangan na lang po.
Wala na po yung finished product. At prito na lang, medyo makunat.
Yan, mga lods. Abangan na lang muna. Ay, nabubulol ako.
Okay, ito po.
Abangan na lang po natin yung susunod na kabanata pag naiwan na po.
Okay.
Okay, luto na, partner.
Ito na, mga lods.
Yun. Ito na po ang aming Kabute.
kabute.
Yun. Merienda po, mga lods. Yun.
Maganda yung crispy. O, yan. Lumambot na po. Kanina, medyo makunat. Yan. Yan.
Yan, oh.
Shout out po sa kalam nito. Oh, lakas po ng ulan.
Ulan, mga lods. Yan.
Dito tayo para kape.
Ayan, luto na, mga lods. Kahit umuulan. Tapos magkuha siya ng pangkape. Merienda po tayo, mga lods.
Oh, kape. Gin kape. Oh. Ayan. Kakape ka na. Nagbitin ka pa. Ayan. Oh. Mga sarap po. Kapag mamaya sa iman.
Yan, abangan po, mga lods. Malapit nang maluto ang aming kabute na prinito, mga lods. Yun, no?
Oh, luto na po. Mas masarap po yan ay palaman. Ayan. Tapos kape. Lagyan po natin ng strawberry. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Yum, oh. Ayan, oh. Yum, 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 oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito na po yung nalutong kabute. Oh, yan po. Sarap. Ito. Yan. Yan, oh. Kaya kape-kape po tayo. Habang umuulan. Ayun. Ayan. Ano po tayo? Oh, shout out po sa kumakain nito. Mamaya, nasa hospital na po kami. Joke, joke, joke lang. Oh.